Dear Problema, hanga ako sa'yo dahil lahat ng pag-iwas at pagtataboy ay ginawa ko na. Pero nanatili ka pa rin sa tabi ko.
Wow.
Buti ka pa tumatagal at hindi nang iiwan kahit bad mood pa ako dahil sa'yo. Kaya lang, napapagod na talaga ako sa'yo. Pwede bang tantanan mo na ako? I-give up mo na ako, please. Mag-break na tayo, Problema. Hindi na kita kayang tagalan. Kaya iba na lang mahalin mo. Mababaliw na ako kaiisip sa'yo. Pwede, ikaw na lang mag-isip sa akin. Ikaw naman mamroblema sa akin. At nakakapagtaka ka rin, Problema, no? Dahil wala namang nangyayari sa atin. Bakit nagkaanak ka? Dumami ka pa talaga. Pwes, hindi akin yan. Nagawa mo rin pala talaga akong lokohin, ha? PS, wag mo na ako sundan o hanapin pa. Wala akong pananagutan sa'yo. Nagmamahal. Stress.